Hi mga kamami! Welcome back to my channel, Mommy Lea Vlog. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Kumusta na kayo mga kamami? Mga kamami, excited akong ibahagi sa inyo ang dalawang product na ginagamit ko na ng isang buwan. Opo, bago ko siya ginawan ng vlog. So, sinigurado ko muna siya sa aking sarili kung ito ba ay maganda or hindi. Para na sa ganoon mga kamami, ma-share ko siya sa inyo kung maganda ang product na ito na ipahid sa ating balat. So mga kamami, ipapakita ko na sa inyo ang dalawang product na ito. So, para hindi na tayo masyadong tumagal sa ating pagchika-chika mga kamami. Heto na sila mga kamami. Si Milk Lotion at si Disaar Sunscreen Protection. So bakit po dalawa silang sinabay kong gawa ng content? Kasi po, pinagsasama ko ang dalawang product na ito kapag sila ay pinapahid ko sa aking balat. Opo mga kamami. Alam po ninyo, si Milk Lotion Hand and Body, ito po ay in-order ko sa TikTok Shop sa halagang 199 pesos. Tapos po, ang kagandahan pa nito, buy one, take one siya mga kamami. Alam naman ninyo si Mami Lea, lagi akong naghahanap ng mga buy one, take one or free shipping fee. Lagi po yun ang hinahanap ko kapag may gusto akong i-review product or may nagustuhan akong product na gusto ko siyang bilhin. Pero syempre, gusto ko pa rin pong makatipid kahit papahano. At syempre, kahit gusto natin makatipid mga kamami, gusto ko pa rin po na legit ang aking mabibiling product. Opo mga kamami. Ito pong si lotion mga kamami, napakaganda niya. Ito po ay nakakapag-moisturize ng balat mga kamami. At ito po ay nakakapagpaalis ng dry skin. At ito po ay meron sunscreen protection na mapoproteksyonan niya ang ating balat sa UV ray, sa init ng araw. Tapos mga kamami, maibibigay din po niya sa ating balat ang pagpapaputi. Alam naman po ninyo, ito ay may gatas. So alam naman natin mga kamami na ang gatas ay nakakatulong makapagpaputi sa ating balat at nakakatulong din po makapagpa-elastic ng ating balat. Lalong-lalo na mga kamami, yung mga kaedad ko. Kaway-kaway po tayo, 56 years old mga kamami. So kailangan natin gumamit ng mga skincare product na akma sa edad natin at akma din sa skin type natin mga kamami. Ang ibig ko po sabihin mga kamami, kung gagamit po tayo ng lotion, yung talagang mamomoisturize niya ang ating balat para po yung mga sumisilip na kulubot sa ating kamay ay medyo magtago-tago ng konti kapag pinahid natin ang lotion sa ating balat.
At bakit naman po nasali si Disaar Sunscreen Protection SPF 90? So si SPF 90 na si Disaar Sunscreen Protection, mga kamami, nabili ko po ito sa halagang 119 pesos. Buy one, take one din po. O, di po ba, mga kamami, nakatipid po ako, mga kamami, kasi laging dalawa po na bibili ako ng isa, pero meron siyang kasamang isa. So, makakatipid po talaga ako, mga kamami. So, ipapakita ko sa inyo, mga kamami, si lotion kung anong itsura niya. Ayan po, puti. At ang consistency niya, mga kamami, hindi siya malagkit at hindi naman siya sobrang watery. Normal lamang po, mga kamami. So mga kamami, kapag pinahid ninyo siya sa inyong balat, napakaganda niya. Hindi siya talaga malagkit. Ayan, mga kamami. Mamaya, mga kamami, papakita ko sa inyo kung paano ko ipinapahid yung dalawa na magkasama. So si Disaar naman po, mga kamami, napakaganda nito kasi SPF 90 siya. So talagang mapoproteksyonan niya ang ating balat sa init ng araw. At ito naman po ay meron din po siyang pamproteksyon sa UVB rays. So pagsasamahin natin ang dalawang ito, so talagang yung proteksyon ng init ng araw sa ating balat ay dalawa ang nagpoproteksyon, mga kamami. So mga kamami, nagustuhan ko si Disaar kasi nga po yung SPF niya ay 90. So napakaganda po ng SPF 90 kasi po talagang double protection ang maibibigay niya sa ating balat. Talagang mapoproteksyonan niyang maigi, mga kamami. Pero syempre, disclaimer lang, mga kamami. Kahit may SPF 90 ang mga ginagamit nating lotion or sunscreen or moisturizer, kailangan pa rin po natin magdala ng payong, mga kamami, kapag lalabas tayo at maglalakad tayo sa labas na mainit ang araw. Siyempre, mga kamami, kahit anong mga ipahid natin, kung hindi rin tayo mag-iingat o nagbibilad pa rin tayo sa init ng araw, siyempre mangingitim at mangingitim pa rin po tayo, mga kamami. Tapos sasabihin natin, di man pala totoong nakakapag-protection. Hindi pong ganon, <laughs> mga kamami. Kahit meron silang pamproteksyon sa init ng araw, kailangan pa rin natin magpayong, mga kamami, lalo na kung magtatagal tayo sa labas. Kailangan talaga magdala tayo ng payong, mga kamami. So mga kamami, papakita ko naman ang itsura nito. Ayan, mga kamami, ganyan siya. Hindi rin siya malagkit. Napakaganda rin po ng sunscreen protection na ito. Mamaya pagsasamahin ko sila kapag sila ay pinahid ko sa aking balat. Ang amoy po niya, Hindi naman po siya masyadong matapang yung amoy niya. Napaka-mild lamang po ng amoy niya. Ako po kasi, inaamoy ko rin yung mga skincare product na binibili ko kasi kapag po kasi sobrang tapang ng amoy, para po ako hindi makahinga kasi po may asthma ako, po meron akong allergy sa mga ganon. Tapos naman po ito, aamuyin ko po para malaman ninyo kung ano ang amoy niya. Mabango po ang amoy nito. Meron siyang pagkaamoy na parang meron siyang melon, tapos gatas. Eh, eksakto naman po, paborito ko yung melon. Kaya gustong gusto ko ang amoy nito, mga kamami. So, mga kamami, ipapakita ko kung paano ko siya ginagamit, mga kamami. Ang kagandahan ng dalawang product na ito, mga kamami, ay pareho talaga silang nakakapagpaputi. Ito po ay mapapaputi niyang ating balat. Ito naman po ay ganoon din, mga kamami. Ayan, mga kamami, ganito ko siya ginagamit. Papakita ko po. Kukuha ko. Ayan. Dagdagan ko kasi dalawang kamay. Tapos mga kamami, ang ginagawa ko para iisang pahid na lamang na maglalagay ako, minimix ko si Disaar. Ayan. Minimix ko siya, mga kamami. Tapos, gagawin natin, paghaluin natin maigi sa ating dalawang palad. Ayan, mga kamami. Nakikita po ninyo, oh. Ayan. Kapag nasigurado na po natin na na-mix na siya ng mabuti yung sunscreen at saka yung lotion, na-mix na talaga. So, doon natin ipahid sa ating kamay. Ayan po. Hindi pa po ako nagpahid ng lotion pero nakapagpaligo na po ako. Kaya po hindi pa ako nagpahid ng lotion. Gusto ko pong ipakita sa inyo kung paano ko sila ginagamit. Hindi po yung isa ipapahid ko tapos patutuyuin, tapos yung isa naman ipapahid ko tapos patutuyuin ko naman. Hindi po. Talagang pinagsasama ko sila, mga kamami. Para na sa ganoon, isang pahiran na lamang, mga kamami. Ayan, mga kamami. Pagtiyagaan po natin, mga kamami, kung may mga pinapahid tayong skincare product, pagtiyagaan po natin na ipahid araw-araw sa ating balat. Consistency, yung consistent po tayong maglagay araw-araw kasi po para makita natin yung magandang resultang maibibigay nila sa ating balat. Opo, mga kamami. Kasi po, dati po itong kulay na ito, malayong-malayong itsura. Ito po maitim-itim, ito po talaga maputi. Pero ngayon po, konti na lang ay magkatulad na ang kulay nila. Kasi nga po, ginagamit ko ang dalawang ito, pero kapag lumalabas po ako, nagpapayong ako. So makikita po ninyo, mga kamami, kung gaano siya kaganda. Sa totoo lang.
Kaya kapag may nagagamit ako, nare-review mga skincare product, mga kamami, kapag maganda ang feedback sa akin, talagang kapag may nakita akong magandang resulta, excited akong gumawa ng content or vlog para ma-share sa inyo, mga kamami. Baka sakali ay makatulong sa inyo, mga kamami, kung may problema kayo sa inyong balat or kung gusto ninyong maging maganda ang skin ninyo, excited ako maibahagi sa inyo, mga kamami. Ayan, mga kamami, tingnan ninyo, mga kamami, oh. Hindi po ba napakaganda ng resultang naibigay ng dalawang ito? Pumuti. Ayan po. Ayan, mga kamami, oh. Ayan po. Ayan po, oh. Di po ba, mga kamami? So, mga kamami, sana po ay nakatulong ang video ito sa mga gusto o naghahanap ng lotion, kung anong ipapahid nila sa kanilang balat. So, sa mga kaedad ko, kaway-kaway po tayo, mga kamami. Ako po ay 56 years old, patuloy pa rin po ako naghahanap ng mga magagandang skincare product. Pero kahit naghahanap po ako, yung hinahanap ko po yung affordable price, kayang-kaya ng budget ko, mga kamami. Kagaya ng dalawang ito, mga kamami, buy one take one po, nabili ko sila, mga kamami. Yung isa shipping, meron siyang free shipping fee, yung isa po ay walang free. Pero at least dalawa po ang <laughs> na-deliver sa akin. So, ayan, mga kamami, nakikita naman po ninyo, pinahid ko sa harapan ninyo, at nakita naman po ninyo ang magandang resulta ng ibinigay sa aking balat. So, isang buwan ko nang ginagamit ang dalawang ito sa ganitong minimix ko sila, mga kamami. Laging ganito ang ginagawa ko sa kanila, mga kamami. So, mga kamami, sana po ay nagustuhan nyo ang video ito. At sana po ay matugunan ang problema ninyo sa inyong balat, kung alin ba ang ilalagay nyo sa inyong balat, kung ano ba ang sunscreen protection na magandang ilagay sa inyong balat. So mga kamami, syempre ako po, dahil nagamit ko na sila, so kaya nagustuhan ko ang dalawang kombong ito. Hindi ko pinapahid na mag-isa ito, lagi silang magkasama, mga kamami. Lagi silang magkadikit, lagi silang magkamix. Kasi hindi ako nagpapahid ng isa muna yung sunscreen, tapos patutuyuin muna, tapos ang ipapahid na naman itong lotion. Lagi ko po silang minimix kapag pinapahid ko sila, mga kamami. So sana po nag-enjoy kayo sa video ito, mga kamami, at nagkaroon kayo ng idea kung paano ba ipahid ang lotion o pagsamahin ang sunscreen protection para hindi na kayo magpahid ng sunscreen, tapos patutuyuin, tapos isusunod ang lotion. So, ganitong technique lamang po, mga kamami. Yung binigay ko po sa inyo ay tip lamang. Sana po ay magustuhan ninyo at sana po ay nag-enjoy kayo sa panonood ng video ito. So, mga kamami, maraming maraming salamat sa inyong lahat. So, Mag-ingat po tayong lahat at sa mga nag-aabang ng aking bagong upload na video, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sa lahat ng mga nagko-comment, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Shout out po sa inyong lahat, mga kamami. Mag-ingat po tayong lahat at sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, para po ma-notify ko kayo sa mga bagong upload ng aking video. So please like and subscribe Mommy Lea Vlogs at huwag pong kalilimutan i-click ang bell button para ma-update ko kayo sa mga susunod na video. So maraming maraming salamat. Mag-ingat po tayong lahat. Huwag kalimutan magdala ng payong at uminom lagi ng tubig, mga kamami. Para malaking tulong po ang tubig sa ating kalusugan. At God bless us all po. See you next vlog. Bye!